Maganda sa aming lugar. Ah. Ayan. Tapos ayun yung Pure Gold. Tapos doon, bukid. Ayan. Maulan-ulan ngayon, guys. Ayan yung Pure Gold. Oh. Nilalakad lang namin ito ni Chin Chin. Hmm. Hi guys! Namili kami ni Chin Chin dito sa Eastwood. Yan na. Ito kayo dito. Nilalakad lang namin ito. Siya lang. Halika, halika. So, humawak ka sa akin. Dito sa amin. Ito sa yung Pure Gold. Yun na. Oh. Tapos nandun yung bukid. Quarry. <laughs> Puro sa ano, oh. Ayan, sumama kami dyan. Ayan, ganito. Dito na, na. Ito yung mga aming kita. Tapos ito yung pauwi sa amin. Dito po ngayong umaga kasi uh, two more, ay, <laughs> two days more to go, Pasko na. Kaya ganito po yung aming talipapa. Punong-puno ng tao. Hmm. Hello. Hi guys, good morning. Naglalakad-lakad kami ni Buboy. Nakita namin yung stall ng kumari ko. Tingnan niyo po yung regalo. Ipapakita ko na. <laughs> Ang ganda-ganda ng regalo. Oh. Ito ang kumari ko po dito. Oh.
Ay, nako, nakakahiya naman.
Magkakakilala kami noong pandemya. Sakto baby si Buboy noon. Ang ganda, ang cute.
Balutin ko sana eh.
Balot na lang pa. Ano, hindi yung kahit yung plastic yung dati.
Oo, hindi, balutin ko na lang.
Ayan.
Akin na.
Store nila. Ayan, yan, yan, yan. Okay. Ito po yan sa San Isidro. Oh. Dahil po uh, two more days, uh, two days more to go, Pasko na. Kaya maraming tao po ngayon. Ayan.
Merry Christmas!
Regalo po ito. Gift, gift, gift kay Buboy. Thank you very much. Ito si Buboy, kasama ko po ngayon. Ken, anong sasabihin mo, Chin Chen? Say, thank you very much po. Nak, wala sa mood.
Po.
Ay, kanta na.
Kung kailan pinakamadilim, matala ay mas nagniningning, gaano man sa kapal ng ulap, sa likod nito ay maliwanag. Ang liwanag na ito ay nasa ating lahat. May sinaga ang pusong buhay sa lihim na mamayakap, naglililong ang lahat ng sugat. Ang nagsindi nitong ilaw Walang iba kundi ikaw. Salamat sa liwanag mo.
Guys, good evening guys. Nandito ang aking mga palangga. <laughs> Bye-bye. It's time to kain time again. Huh?
And
Oh, I do, there's no sound.
Yeah, but we're all pretty excited.
Sige. Come on.
And so we're gonna spend quite a bit of time together. Yeah, that's essentially how it works. She has to be part of the child.
Tapos yung tanim ko.
Ha?
Hmm.
Come here na. Hey,
Nik, nik, ka, nik, nik. <laughs> Si Jin Jin.
Ang dito nga ang ano?